Ang alamat ng Pilipinas. Noong unang panahon ay wala pang tinatawag na bansang Pilipinas. Mayroon lamang maliliit na mga pulo. Noong hindi pa rin ito bahagi ng mundo ay may nakatira ditong isang higanti. Ang kuweba niya ay nasa kalagitnaan ng Dagat Pasipiko. Kasama niyang naninirahan ang kanyang tatlong anak na babae na sina Minda, Los at Bisaya. Isang araw kinakailangang umalis ng amang higanti upang manggaso sa kabilang pulo. Kailangang maiwan ang tatlong magkakapatid kaya pinagsabihan niya ang tatlo. Huwag kayong lumabas ng ating kuweba, ang bilin ng ama. Diyan lamang kayo sa loob dahil may mga panganib sa labas. Hintayin ninyo ako sa loob ng kuweba. Nang makaalis na ang amang higanti, naglinis ng kuweba ang magkakapatid. Inayos nila itong mabuti para masiyahan ang kanilang ama. Subalit hindi nila katulong sa paggawa si Minda. Hindi ito masunurin sa ama. Lumabas pala si Minda at namasyal sa may dagat. Hindi man lamang nagsabi sa mga kapatid. Tuwang-tuwa si Minda na naglalaro ng mga along nanggagaling sa dagat. Namasyal siya at hindi niya napansin na malayo na pala siya sa tabi ng dagat. Habang siya ay naglalakad, isang napakalaking alon na masasabing dambuhala ang lumamon kay Minda. Nagsisigaw siya habang tinatangay ng malaking alon sa gitna dagat. Tulungan ninyo ako, sigaw ni Minda. Narinig ni Los at Bisaya ang sigaw ni Minda. Abot ang sigaw sa loob ng kuweba kaya tumigil sa paggawa ang dalawa. Si Minda humihingi ng tulong. Sabi ni Los na nanlalaki ang mga mata sa pagkagulat. Oo nga, halika na. Yaya ni Bisaya. Bakit kaya? Mabilis silang tumakbo sa may dagat. Tingin dito, tingin doon. Nakita nila si Singhap-Singhap sa tubig ang kapatid. Hayon sa malayo, sigaw sabay turo ni Los. Hindi marunong lumangoy si Minda ah. Sabi ni Bisaya at tumakbo na naman ang dalawa. Sabay iyak ni Los. Mabilis nilang nilusong si Minda, malalim pala doon. Inabot nila ang kamay nila sa kapatid. Pati sila ay nadala ng dambuhalang alon. Kawag, sipa, taas ng kamay, iyak sigaw at walang tigil na kawag. Sa kasamaang palad ang tatlong dalagang higanti ay hindi na nakaahon. Nang dumating ang amang higanti nagtataka siya bakit walang sumalubong sa kanya. Dati-rati ay nakasigaw na sa tuwa ang tatlo niyang anak kung dumating siya. Wala ang tatlo sa kuweba, ni isa ay wala roon. Saan kaya nagtungo ang tatlo kong anak? Tanong niya sa sarili. Saan kayo Los, Minda, Bisaya? Walang sumasagot, hinanap niya sila sa paligid ngunit wala sila roon. Pinuntahan niya ang ilang malapit na pulo, ni anino ay wala. Baka may pumuntang tao at dinala silang pilit, sabi ng higanti sa sarili.
Biglang umalon ulit at dumagundong, napalingon ang ama at naisip niya na baka nalunod ang tatlo. Dumako pa siya sa malayo at hindi nagkamali ang higanti. Nakita niya ang labi ng ilang pirasong damit na nakasabit sa bato. Para tuloy niyang nakita ang tatlong kamay na nakataas at humihingi ng saklolo. Naalala niya bigla na hindi niya pinayagang lumabas ang mga ito. Tumalon sa dagat ang higanti. Sa isip lamang pala niya ang larawan ng tatlong kamay na nakataas, nawalan siya ng lakas. Mga anak, ano pa? Wala na, himutok ng ama. Nawalan na siya ng ganang kumain. Tumayo, umupo, tumingin sa malayo. Isa-isang hinagod ng tingin ang bawat munting bato at kahoy sa malayo. At sa pagod at hapis napahilig sa isang bato at tuluyang natulog. Mahabang pagkatulog ang nagawa ng kawawang higanti. Nang magising ang higanti, kinusot niya ang kanyang mga mata. May nakita siyang wala doon dati. Tumayo bigla at tiningnan mabuti. Ano ito? Saan galing ang tatlong pulong ito? Sila kaya ang tatlong ito? Tanong sa sarili, lalong lungkot ang naramdaman ng amang ulila. Ang tatlong pulong ito, sina Las, Minde at Bisaya ito. Ang sabi niyang malakas. At buhat noon tinawag na Luzon, Bisaya at Mindanao ang tatlong pulo. Dito nagmula ang bansang Pilipinas. Nasa gawing timog ng Asya. Bahagi ito ng Pilipinas sa katimugang bahagi ng Asya.
Please like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you!